All right, mga kasound, uh, gagawa tayo ng review ng uh, mono setup. So, ang gagamitin nating amplifier ay LX20 at saka i connect natin 'yan sa ano, sa mixer. So, yun guys, uh, gagamit tayo ng uh, isang XLR. So, mga kasound, si connect natin 'to sa line 1 ng uh, mixer ang ating uh, XLR connector. At pagkatapos niyan iko-connect natin 'yan sa line 1 ng uh, power amplifier natin na LX20. So paki-check na lang mga ka-sounds. Paki-tingnan ating connection ng uh, mono connection, mono setup. So isang linya lang ng ating ikakabit sa ating uh, power amplifier. Uh, yan ang setup ng uh, mono connection na uh, mga sounds So, panoorin yung mabuti mga ka-sounds. Eh, yung ating amplifier, isi-set natin yan sa, sa mono. Uh, pagi check na lang kung yung napapansin, is, is, nakaselect na po yan sa, ano, sa mono. Pagkatapos yan eh, mga ka-sounds, eh, sa sound check na rin natin itong ating uh, uh, ginawang uh, mono setup sa ating uh, mixer at saka sa isang ating isang ano power amplifier na LX20. So ang gagamitin nating speaker diyan mga ka-sounds eh, ay yung ating uh, made high speaker. So isang set lang ng speaker ang gagamitin natin dito mga ka-sounds. i natin ang ating uh, LX20 mga ka-sounds uh, para may ano natin ng ating uh, player ng na ano, ng ating mixer para ma play na natin nating uh, sounds. All right mga ka-sounds, uh, pa-check mabuti ang ating uh, connection sa uh, bandang unahan ng video. So, ito na ating gagawing sounds sa maggagamiting sounds yung ating uh, wala iba kundi itong paborito nating uh, si DJ ano uh, Christian Naibe Okay mga ka-sounds. Ito na ang uh, ating uh, soundcheck sound check ng ating uh, mono setup. Alright mga ka-sounds. kung inyong naitin na mga kasounds, pag-i-like na lang at saka pag subscribe na lang sa ating uh, channel. At sa ating uh, YouTube channel, uh, meron na tayong mga ka-sounds na YouTube channel. Uh, Boss Ray TV, uh, yan po ang ating YouTube channel. Okay mga ka-sounds, salamat sa inyong paikinig, sa inyong panonood. Good day mga sounds Back we are not responsible for causing any hair damage. DJ Christian, live it.